Austria Isa Dalawa Tatlo Alis ta na Yelo to Pero sa yelo Number 12 Wala pala Sino pa Glorioso Isa Wala na dito sa black na funda number 9 isa Francisco isa Gapas wala Alinea sa dalawa Lanillo isa Portalesa Kumandaw Aquino dalawa Next Mendoza number 18 isa Next white Noyles isa dalawa tatlo apat Roldan wala Wait Fernandez number 9 isa Wala na dito sa white Blue Salaber Isa Dalawa Salaber ano po? R Ar, 13 Arrogancia 3 Ilan po yung salaber? Isa Dalawa Arrogancia number 3 Isa Anya besa. Isa. Kalagos. Isa, dalawa, tatlo, apat. Salaber number 8. Dalawa. Next. Black ulit to. Isa, dalawa, tatlo. alineya. 57 uh, Isa dalawa, akinaw dalawa. Pa. Wala na dito. Reddule. Isa, dalawa, tatlo, apat. Orense apat Isa, dalawa, tatlo Apat, pero to, ha, 19 Isa, Medina, isa Bial, isa, dalawa, tatlo Bial Isa, dalawa vacuum oh, next o oh, abangan nyo na lang ipopost na natin kung sino yung ano abangan nyo lang abangan nyo guys